Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May 28, 2025. Sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, 5 pa rin po tayo dito. 28 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ganun pa rin po, simplify lang muna natin sila. 0 plus 5 is 5, 2 plus 8 is 10, at 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po dito sa gitna. 5 plus 10 is 15, at 10 plus 7 is 17. Sa bandang baba din po, 15 plus 17 is 32. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 32. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. Ayan, 5 plus 10 plus 7 is 22. Ayan mga idol. Ayan, pasensya na po sa ingay. Ayan, meron tayong 22 at meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayan yan. 22, 32 or 32, 22. Ayan mga idol. Ayan, 2 digits sila, 22 at 32. Kaya isi-simplify din po natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, unahin natin ng 22, 2 plus 2 is 4. At dito sa 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, 4 at 5, yan po yung ating susumada. Unahin po natin sumada ang 4, kukunin muna natin yung 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 13, sumada 13, 1 plus 3 is 4. At 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa 4. At dito naman sa 5, kukunin muna natin yung 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Pwede rin ang 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin sa ating sumada ngayong May 28. Ayan, meron tayong 4, 22, 40, 13, 31, 5, 32, 14, at 23. Ayan, rumble pa rin po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dito yung 23, 23 and 4, 31 at 14, 5 and 22. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong May 28. Mayroon tayong 23-4, 31-14 at 5-22. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan po natin sila, ay pwedeng pwede rin po natin makayanin yung mga yan. O di naman kaya makakuha pa tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa taas sa mga naka-encircle nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada ngayong May 28, 2025. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.